Live. Sige, live lang. Kahit walang manood. Okay lang yan. Kaysa wala kang nagawa. Sa isang araw, hindi mo mamamalayang bumaba at namula na yung dashboard mo. Sadyang ganyan siguro. Hindi ganun kadali. Dumami ang views. Kasi nga mismong pamilya mo, kamag-anak mo, kaibigan mo, kakilala mo, ayaw manood ng video mo. Mabuti pa nga ang ibang tao, nagtsatsaga sa'yo. Tuloy lang. Huwag kang susuko.